Sniper ng Musang, nakabawi sa mga pulis. Halika, panoorin natin ang resulta sa iginanap na Scout Sniper Challenge Open at saka Standard doon sa Camp Tecson, San Miguel, Bulacan, na bahagi doon sa kanilang First Scout Ranger Regiment seventy-third Founding Anniversary. Alam ninyo, kamakailan dito sa Camp O'Donnell, Capas, Tarlac, idinaos namin ang TRADOC Commanders Cup na kung saan ay naglaban ang Philippine Army Units at ang Philippine National Police, Philippine Marine Corps Snipers sa aming patimpalak <laughs> dito sa dito sa aming kampo. At doon ninyo nakita na ang nagkampiyon overall at nag-uwi ng tinatawag na trophy, no? Yung meron kaming pinaka malaking trophy na perpetual trophy. Ang nag-uwi noon ay walang iba kundi ang N C R P O SWAT Team Snipers. Ayan, so alam ninyo, yung mga musang, nag-second lang sila sa panahon na yon. At third naman ang S A P Snipers. Kaya sabi ni Brigadier General Isagani Criste, siya naman ang mag-host at nang masubukan ng mga snipers ang kakaibang terrain conditions, environmental conditions doon sa may Duplas firing range sa Camp Tecson. At doon nga, nagkaalaman kung sino naman ang magiging astig na mag-uwi ng kampyonato sa kanilang palaro. Ang mga sumali doon ay ang tropa ng First Scout Ranger Regiment. Ni-require ang bawat batalyon na magpadala ng kanilang uh, contingent. At uh, of course, ang uh, Scout Ranger School, ay uh, andon yung mga trainers ng snipers. At nagpadala rin, of course, hindi pa huli yung defending champion natin, ang uh, N C R P O, ang Special Action Force, Philippine Marine Corps, at sumali din dyan ang iba-iba pang mga units ng Philippine Army. At hindi rin pahuli, of course, meron ding civilian category, kaya sumali din doon ng mga kaibigan natin na mahilig sa long range shooting.
Alam niyo, kakaiba, mayroong downward fire doon sa kanilang uh, ginawang course of fire at uh, mayroon pang nasa ilalim ng mga butas at mga awkward positions. At alam niyo, minsan kung mamalasing ka, parang ipo-ipo yung hangin dyan sa duplas. Kung kulang <laughs> sa kaalaman sa range estimation at saka wind estimation, medyo mamroblema ka kung paano mo dalhin ang bala papunta doon sa iyong desired impact point, of course, sa iyong target. Alam natin, napaka-challenging parati ang long-range shooting dahil napakarami ang maka-apekto sa bullet flight. At uh, dahil dyan, uh, nagpapagulangan yan kung sino ang makapag-produce ng napakagandang shooting platform. Ang iba ay Accuracy International, <laughs> ang iba pasimpleng Remington seven hundred, at ang iba naman ay tipong naka-iron sights lamang, no? Merong naka M fourteen, merong naka M sixteen A two rifle. At nakita ninyo, sa sobrang seryoso ng first Scout Ranger Regiment, ayaw magpatalo, ay talagang sila ang naghari doon sa naturang patimpalak. Ito yung resulta. Sa Open Division, A F P P N P category, ah, ito dito sumali yung mga kapatid natin sa Philippine National Police at saka sa Philippine Marine Corps. Ang nag-champion dito ay walang iba kundi ang Headquarters Support Company ng first Scout Ranger Regiment. Ang shooter dito ay si Sergeant Cao at saka si Sergeant Towers. Ang first runner-up ay ang first Scout Ranger Battalion. Ang kanilang shooters ay ang sniper na si Lieutenant Colonel Encarnacion at si First Lieutenant Dong Buds. <laughs> Ang second runner-up naman ay ang Headquarters Support Company, Alpha. Marami pala silang team. Si Technical Sergeant Polmas at saka si Sergeant Bongay. Yan. And meron din siyang F S R R Organic category na kung saan ang naglaban-laban panay mga um, organic members ng F S R R. At basahin ko rin ang sa civilian category, andito, champion, Team three, si Maria Parsons at saka si Randy Paronda. Mga kaibigan ko to. Yan yung gumagamit ng Accuracy International. At uh, ang first runner-up ay Team one, si Sergeant Lau at saka si Doc Perez. Second runner-up, Team four, si Mister Baldo at Mister Malacapo. Third runner-up, si J J Icasas at saka si, si Doc Dizon. Ayan, nakita ninyo. Uh, grabe ang katuwaan nila at uh, hindi matatawaran ang magandang bonding na nabuo dyan, no? Yung comradeship among the participants. Ika pa nga, the desire to win is second only to the love of the game itself. Kaya congratulations sa lahat ng mga lumahok sa naturang patimpalak, lalo na sa nagkampiyon, ang First Scout Ranger Regiment Snipers. Uh, huwag kayong pakumpiyansa. Sa susunod, magpa-practice pa ah, yung uh, ating uh, mga kapatid sa Philippine National Police at saka sa Philippine Marine Corps. Inanyayahan ko kayo na lumahok kayo uli sa patimpalak na gaganapin namin dito sa Training and Doctrine Command. Yan ay mangyayari next year. Kita-kita tayo! Shoot straight!
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.